Mga katrops, welcome back ulit sa aking channel, Sports React PH. At ngayon nga ay pag-uusapan natin ang balitang kinarama nga po ngayon, ang Miami Heat. Pag-uusapan na rin nga natin dito sa ating panibagong video, ang balitang may bumalik na nga po sa lineup ngayon ng Los Angeles Lakers. Mismong si Jimmy Butler na nga po, mga katrops, ang nagbabala sa NBA na seseryosohin na nga po ng kanilang kupunan ang kanilang mga natitirang laro ngayong season katulad ng ginawa nila ng nakaraang taon. Ngunit sa kabila nga po ng sinabi niyang ito, ay hindi pa rin nga po niya iyan napanindigan since nananatili pa rin nga pong inconsistent ang kanilang kupunan. Kaya imbis nga po na umakyat sila sa standings habang magkakadikit pa ang record ng mga team sa Eastern Conference, ay paunti-unti lamang nga po silang bumabagsak dito. Sa katunayan, as of now nga po ay nasa ikawalong pwesto na ngayon ng Miami Heat, kung saan kapag nanatili nga po sila dito hanggang sa pagtatapos ng season ay mapipilitan na naman nga po sila makipagsapalaran muli sa play-in tournament. Mabuti na lamang, mga katrops, at hindi pa naman nga po huli ang lahat para sa Miami Heat para makapasok agad sila sa playoffs since magkakadikit pa rin naman nga po ang record ng mga team sa East. Isa pa, desidido pa rin naman nga po ang kanilang kupunan na makabawi at makaangat pa sa standings. Sa katunayan, matagumpay nga po nilang naipanalo ngayong araw ang kanilang game laban sa Cleveland Cavaliers sa score na 107-104. Salamat sa ipinakitang team effort ng kanilang mga players sa pangunguna nga po ni Jimmy Butler na nagtala dito ng 30 points at si Terry Rozier na kumuha naman ng 24 points. Kaya dahil nga po sa kanilang pagkapanalo ay umangat na nga po sa 38 wins at 31 losses ang kanilang record sa standings ng Eastern Conference. Samantala, pumunta naman tayo sa ating sunod na pag-uusapan sa balitang may bumalik na nga po sa lineup ngayon ng Los Angeles Lakers. Ilang araw lamang nga po, mga katrops, ang nakakalipas mula nang maipanalo ng Lakers ang kanilang game laban sa Atlanta Hawks, ay sinimulan na nga pong muli ng kanilang kupunan ang kanilang practice sa loob ng kanilang pasilidad para paghanda ng kanilang next game laban sa Philadelphia 76ers. Bali gumawa nga po sila dito ng mga bagong game plan, lalong lalo na sa depensa na siyang isa sa mga kahinaan ngayon ng kanilang kupunan. At kasabay rin naman nga po niyan ay inanunsyo na rin naman nga po ng kanilang head coach si Darvin Ham na inaasahan na nga po niya na maglalaro na next game laban sa 76ers ang kanilang player si Cam Reddish matapos ang ilang araw na pagkawala nito dahil sa injury. Habang sinabi rin naman nga po nito na patuloy nga na pong sumasailalim ang kanilang mga players na sina Jared Vanderbilt at Gabe Vincent sa ilang mga individual workout kung saan maganda rin naman nga po ang ginagawa nilang progreso na isang magandang senyales para sa kanilang kupunan.
So yun lang mga katrops, ang handog kong story ngayong araw. Sana nag-enjoy kayo, please like and subscribe my YouTube channel, Sports React PH, para sa iba pang story at update patungkol sa NBA. Kita-kits muli sa ating susunod na video.